Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nia den ba su last a tahajud kami sia sa munisipyo of Palimbang, Sultan Kudarat, sia sa gym Biyok to nila. Yung mga tao na mga kaibigan o kamag-anak o mga kapatid o mga pamilya namin yan. Yan po kaming lahat. Tingnan nyo ang dami-dami namin. Yan, tahajud lahat yan. Kukuha sa hadiah. Alam niyo yung hadiah, yung mga bigas dyan para sa lahat ng mga nagsala sa ngayon. Kasi ang pinaka-special, kung may sala tayo, may bigas tayo, may hadiah. Yung hadiah na binigay ni Mayor yan sa atin lahat. Magsisimba ka man o hindi ka magsisimba, may hadiah ka. Basta may ticket ka lang dyan. Yan po, ang dami namin yan. Puro lahat lalaki dyan. Yung mga babae, doon sa likod yan. Bawal naman tingnan yung mga babae kasi may nakakuan din sa kanila. Yung mga kaibigan ko dyan, mga nagpapa-shout out. Ang dami nyo kasi. Shout out sa inyong lahat dyan. Kung naririnig nyo to, para sa inyo lahat to. Salamat. Thank you. Thank you.